Lahat ng gamit itinapon sa pool. Lahat ng basura nila, ayan, pinag-alakan, tables and chairs. Tapos meron pa dito, ano, makita sa labo. Pero nasa ilalim din ng ihawan. Andoon sa ilalim ng ihawan. Ayun, oh. At ayun, ang pinakamasaklap, water dispenser. Water dispenser, ihuhulog mo sa pool. Makikita mo kung gaano kawalang disiplina yung mga customer na yan. Napaka, ano, samlaw. Mga ganong basura, mga isda, kailangan ba nasa lapag? Napakawawalang hiya.